Lalom? Itong underwater ba?
Magandang umaga, guys. Ito po yung ating
Oh, 2 kilo daw.
Fish cage. Ito yung ating mga alagang bangus, mga guys.
Si Kuan man ani, wa may suga-suga.
At Napakarami, guys, mga kapal.
Imot.
So ito ba guys, malalaki na. Bali ma-harvest to guys, mga 1 month siguro, mga more than 1 month pwede natin harvestin to. So mga guys, ganito lang po yung pagpapakain ng bangus. Ayan, meron po tayong feeds para sa alagang bangus, mga guys. Ayan po, may dalawang isang bata at saka isang tatay, guys, na nagpapakain, guys.
I-upload nato ni sa YouTube daw.
Baga yan po yung ating
I-upload nato sa YouTube ni, okay lang? Sige.
Binayaran upang mangalaga dito sa Naturang bangus, guys.
Ay, mga guys, oh. Papakain ng bangus. Ayan po yung fish cage, mga guys.
Yung fish cage, guys.
At
Malalim po itong area na to, guys.
ganyan po karami yung nasa loob nito guys ng fish cage.
Bali, ang lalim nito guys, nasa more than 30 meters ang lalim nito.
Ayan. Makikita nyo guys, malalaki na
So, pero ayun guys, bali kawayan lang po yan guys, yung ating fish cage na nilagyan ng mga drum sa bawat sides guys.
Nagkitiw-kitiw, oy.
Meron silang mga drum guys. At least hindi siya nalubog guys, pwedeng umakyat yung tao.
Gutom yan.
At napag-ikot-ikot po yung tao doon sa ibabaw. Kaya yan, bali yung bangus guys, nakabalot ng baga sa ano, meron siyang pinagsahuran sa ilalim ng maliliit na maliliit na pino na screen guys.
Madugay pa ni harveston daw. Sakto kayo ni tingalo, tinghabagat.
And then sa pinong screen, so dyan na po yung ating bangus, yung pinakabulsa niya guys, dyan na po yung nakatira guys.
Padaganan kutob man ang kilid ani. Dagko biya god.
Diyan na po palalakihin yan hanggang sa lumaki ng lumaki at pwede nang harvestin.
Na din sila mabusog na sila mundang na din sila. Bukatan siguro.
So yun po yung proseso ng bangus.
Bukatas
Ayan po. Kung makikita nyo, sobrang napakapal at napakarami.
Awa na di na mukaon.
Ayan po. Yan ang kawayan na sinasabi ko guys.
Maura po na kanang Maura po siguro na kanang mabansiko sa maluya na po mabusog na.
Makikita nyo yan. Kawayan po yan. So meron lang siyang mga drum sa bawat gilid na hindi siya nalubog. Ayan guys, kung makikita nyo yan oh. Ayan, tinutungtungan ng tao guys. Bali apat po na kawayan yan guys.
Busog na.
Bali sinakasahig diyan.
Luya na, oh.
O diyan nakatungtong yung ating mga mag-harvest o kaya magpapakain.
Naay mga sagol dyan siya.
Ayan po. So ayan guys, makita nyo lang ganyan po ang proseso.
No, kitong oh. Ayun.
Maraming salamat po guys. Thanks for watching.